Hello again! Ito, same thing with the, ang tawag dito is zucchini. Meron po natin dyan sa Pilipinas ito. Para siyang ano, para siyang cucumber. Pero dark green siya. Ito is gulay. Pwede rin itong pang barbecue. Pwede rin itong ihalo sa, anong tawag dito? Spaghetti. Sa pasta. Ayan oh. Ganyan. Tinanggal ko lang yung ano niya dito. End to end niya. Tapos, kapag ka ano, pang barbecue, hiwain ko siya ng pahaba. Gagawin ko siyang apat kasi maliit lang siya. Madali lang itong lutuin. Ayan oh, ganyan pahaba. Ayan oh. Bubudburan mo lang siya ng asin at saka paminta. Tapos kung may olive oil kayo, para hindi siya maging dry, kung may olive oil, budburan mo siya ng konting olive oil bago mo siya i-barbecue. Ayan siya, oh. Sandali lang siyang i-barbecue. Hindi kailangan, ano, half cook lang siya para kasi kapag lutong-luto siya, naglulupaypay siya. So, hindi maganda. Kung sa spaghetti naman, pwede mo siyang, ano, hiwain ng maliliit na cubes para sa spaghetti. Kaya ito nabibili ito mostly sa grocery, sa Baguio. Kung minsan sa palengke, kasi from La Union ako, kung minsan meron sa palengke, sa mga Baguio vegetables nito. This is healthy also. Ayan oh, maganda ito sa spaghetti, sa pasta. Sa totoo lang. So, itry niyo yan. I-try niyo bumili kung may makita kayo. Thank you for watching. Ay, ang gagawin ko pala is bubudburan ko lang siya. The same thing nung pang-marinate ko doon sa ano. Ayan oh. Pinang-marinate ko doon sa chicken kanina. Ayan. Tapos, iihaw mo lang siya. Ayan. Halo ko lang siya dito. Ready to cook. Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe.